Ito na yun, Amira. Ito na yung chance para magbago ang buhay natin. Para hindi na maulit yung nangyari kay nanay. Alam mo, totoo yung sinasabi ko. Namatay si nanay dahil wala tayong pampagamot sa kanya.
Alam ko naman yun, ate. Kami ni tatay, ilang beses namin pinilit si nanay na pumunta sa ospital at magpagamot doon. Kasi hindi na nagagamot sa herbal yung sakit niya eh. Pero ayaw niya. Ayaw niya kasi alam niya wala tayong pera. Pambayad sa ospital.
Yun na nga. Gusto mo bang maulit yung nangyari, Amira? Paano kung si tatay o si Lola Ising na yung mangailangan na pampaospital? Saan tayo huhugot ng pampagamot? Ano nga na naman tayo?
Ikaw, Lek. Tingin mo anong gagawin ko sa mutya?
Huwag mong pagdudahan yung sarili mo. Kasi hindi ka naman gumagawa ng kahit na anong labag sa konsensya mo.
Bakit kaya kumikinang ang mutya? At bakit kung minsan hindi? May mga ganito ba talagang halaman? Baka sa ibang bansa meron. Pero sa Makiling nag-iisa lang to.
Oh, ate, alis din kayo? Ba't di kayo nakapang-swimming?
Eh, sawa na kami sa hot springs eh. Pupunta muna kami sa bayan, ha? Amira, galingan mo sa pag-aaral sa mutya, ha?
Si ate. Ingat ha.
Ge.
Alam mo, Nay, kung nandito ka lang sana, alam mo nang sasabihin sa akin kung anong gagawin sa mutya. Eh, baka nga tama si ate. Baka pwedeng pagkakitaan to ng pamilya natin. Baka hulog to ng langit. Hulog nyo. Oo, Nay. Alam ko na hong sasabihin nyo. Hindi importante ang pera. Importante ang makakabuti sa nakararami. Tama ba ako, Nay? <laughs> Ano ba ngaya? Hindi naman ikaw kausap ko, ah. Ah, sige. Kung ikaw ang tatanungin ko, anong gagawin mo sa mutya? Uy! Kausap pa kita.